Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano patagalin ang buhay ng stanchion. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So itong video na to guys ay para sa mga newbie nating kapadyak. So kahit anong suspension, pwede dito sa video na to. Mapa air fork man, coil fork. Sa pag-aalaga ng stanchion ng fork, napakadali lang. Halos tatlo lang yung bagay na kailangan mo. Kailangan mo lang ng basahan, pero yung basahan dapat yung basahan lang na para dito sa stanchion. Pangalawa, kailangan mo ng fork lube o fork oil. So itong fork oil na to, gawa ng Ragusa, ilalagay ko na lang sa description below yung Shopee link kung saan ko siya nakuha. Pangatlo naman, kailangan mo lang ng tiyaga. Yun lang. Tsatsagaan mo lang siyang alagaan. Ang magdadala ng buhay ng fork dito sa stanchion niya. Kapag yan madumi o hinayaan mo lang na madumi, yung mga putik na yon o yung mga elements na yan, para yan abrasive, para yan magiging liha na paulit-ulit pumapasok, labas-pasok dito sa seal. Kapag yung seal na yan na-compromise, napudpud na, kakapasok ng mga dumi, yung mga elements, masisira na, mako-compromise na yung loob ng fork mo. Ang kailangan mo lang gawin, bago ka umalis ng bahay o bago mo siya gamitin, lilinisin mo muna itong stanchion. Kukuha ka lang ng basahan at punasan mo lang siya. Siguraduhin mo lang na napupunasan mo rin yung ibabaw ng seal para yung alikabok o yung mga dumi hindi na papasok dyan. Yung basahan na gagamitin mo, dapat yung para lang sa kanya. Huwag kang gagamit ng maduming basahan o yung basahan na pinunas mo sa iba. Parang dinumihan mo lang lalo yung stanchion, di ba? So mag-set ka lang ng sarili niyang basahan. Kapag napunasan mo na, good to go ka na. Pag uwi mo naman galing sa long ride, sa trail, o kahit anong ride man ginawa mo, kailangan mo ulit siyang linisan. Kapag nalinisan mo na siya, pwede ka na maglagay ng fork lube. Sa paggamit ng fork lube, kakalat mo lang yan dito. So simula ka dito sa taas, hayaan mo lang tumulo dahan-dahan yung oil. Dito sa side ng disc brake, takpan mo lang yan ng basahan para just in case kung tumulo man yung oil, sa basahan siya tatama, hindi dun sa caliper o sa rotor. So hayaan mo lang siyang mag-drip down papunta dun sa seal. Pag nalagay mo na yung lube, tumulo na siya, ipapump mo naman yung fork ng ilang beses para yung fork lube pumasok dito sa loob. Okay, so ipapump natin yung fork.
Hindi mo naman kailangan i-bottom out yung buong fork. Basta mag-pump lang siya, okay na yan. Yung excess na oil naman dito, kailangan mo yan punasan. Hindi mo yan papabayaan lang. Kasi pag pinabayaan mo yan, didikit dyan yung mga alikabok, yung dumi. So, ganun din. So, kailangan mo siyang punasan. Gamit tayo ng ibang basahan, punasan mo lang siya hanggang mawala yung oil. Yung oil na pinunasan mo, nandyan pa yan sa basahan, di ba? Habang basa yung pamunas, pwede mo yan ipunas dito sa ibang parte ng fork. At makikita nyo na kikintab yung fork nyo. Hindi rin nasayang yung sumobra na oil. Dahil pinunas mo ito sa ibang parte ng fork, huwag mong iuulit ipunas dito sa stanchion. So, gamitin mo naman yung kanina na tuyo na basahan. Medyo maarte lang sa basahan, pero kapag ginawa mo naman yan, mas mapapatagal naman yung buhay ng stanchion mo. Tatagal yung buhay ng fork mo. Maiiwasan mo yung mga gasgas sa stanchion, maiiwasan mo yung nagfe-fade yung pintura. Kung sakali naman na wala kang fork oil o fork lube, pwede kang gumamit ng chain lube or any oil na malabnaw. Pero dapat make sure yung oil na yan ay safe sa rubber. Yung mga Singer oil na katulad nito, yan, huwag mong gagamitin yan. Yung Singer oil kasi gawa yan sa mineral oil. Si WD-40 naman, merong solvent yan, kakainin din niya yung rubber. Kaya huwag kang gagamit nun. Pwede mo rin yan gawin dito sa ganitong mga fork, yung mga stock. So kung naka-stock fork ka pa, alagaan mo lang itong stanchion. Maiiwasan dyan yung paggasgas, yung pagkasira ng pintura. Okay, so kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, comment down below lang. Yun oh, suwabe oh. Okay, ayos. Whee!
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.